Nung dumami ang kakao, ayun, nag-aagawan yung mga buyer. Nung dumami ang durian, ayun, bagsak ang presyo. Dumami lansones, ayun, wala nang bumibili. 5 piso na lang sa puno. Mga rambutan, hindi na binibili. May future kaya dito sa kakao? Comment daw, comment. Parang meron ah. So, isipin mo lang, business po ito, tsaka hilig mo. Hindi yung pera-pera lang, talagang mahal mo yung kakao. Isa kang chocolatier. O kaya isa kang cacao lover. Yun ang pinaka-importante doon.